So yo, what's up guys? So welcome back po sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ang channel na ito ay nagtuturo ng online tutorials, review investment platforms, at kung gusto mong kumita gamit ang earning site, kung interesado ka sa ganitong content, huwag mong kalimutan magpindot ng subscribe button at hit the notification bell para ma-notify ka sa susunod nating videos.
Disclaimer: this channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational
So yo, what's up guys? So welcome back po sa panibago nating video, and for today's video guys, nagbabalik na naman po itong si PayForex. So meron naman po silang pinamimigay na 3,000 yen. So referral campaign po nila guys. So once na nag-sign up tayo gamit ng kanilang referral link, so ilalagay ko yung referral link sa description guys. So i-follow nyo lang po yung guide natin. So pwede pong mobile number at saka email address yung i-register natin dito guys. So ako is nasa Japan po ako guys. So pwede po kayong gumamit nitong PayForex para makapagpadala ng pera sa Pilipinas. So after niyo po mag-sign up ng PayForex gamit ng referral link natin para makakuha ng 3,000 yen, so mag-download tayo ng PayForex sa App Store o kaya sa Play Store. So after nyo po mag-download, dun nyo po i-login yung na-sign up nyo na account. So huwag nyo po kalimutan yung account natin. So dito i-click lang po yung next, then next, and then ilalagay na natin dito yung account na sinign up natin. So dito is meron na po tayong activating sa ating PayForex account. So una, user registration, at ang pangalawa is yung submit identity. So dito pipiliin natin yung individual account if you are a sole proprietor. So pipiliin natin yung individual account, and then piliin natin yung foreigner if kayo ay foreigner. So pwede ito sa China, Nepal, Vietnam, South Korea, Philippines, Thailand, Bangladesh, Indonesia, Mongolia, Myanmar, at saka India. At meron din pong other countries. So tayo po ay nasa Pilipinas yung papadalhan natin. So pipiliin natin yung Philippines kasi Philippines po yung ano natin guys, country or region or pinagmulan. And then piliin natin yung ano ba yung trabaho, no? Trabaho natin. So, self-employed. So, kayo bahala kung anong gusto nyo ditong occupation. So, nasa inyo po yun guys. And then, industry details, kung pinili nyo is others or ayan. So, dito, piliin natin yung others. And i-type lang po natin is manufacturer kung kayo ay nasa Japan. And mostly, yung mga nagtatrabaho dito is nasa factory worker. So, manufacturer po yung ilalagay natin. So, depende po sa inyo kung ano po yung trabaho. So, business name natin is, pwede natin ilagay factory worker. So, depende po sa inyo. And yung annual income natin is less than 3 million yen. So, yun lang po yung pinakamababa dito. And then yung estimated amount of remittance per year natin is less than 2 million yen. So, yun po yung pinakamababa. So, yung purpose of remittance natin guys is living expenses. So, depende po sa inyo kung ano po yung purpose na bakit kayo nag-open ng PayForex account. And Facebook ID natin. So, pwedeng ilagay yung Facebook email natin or yung ID. So, yung username natin ng Facebook profile. So, click natin yung next. So, dito, yung secret question natin is huwag niyo pong kalimutan yung secret question. Isa po yan sa ating important dito sa ating PayForex account. So, pipiliin natin dito is depende po kung anong gusto nyo. Yung hindi nyo makakalimutan guys. So, after nyo po niyan pumili, i-screenshot nyo lang po yung sagot nyo and i-save nyo po yun sa note or sa email. So, para hindi nyo po makalimutan. And click nyo lang po yung next. And ayun, boom, or user registration, naka-check na po. And next naman po is yung online identification confirmation eKYC. So, dito is pipiliin natin yung start to upload sa baba. So, documents that can confirm my number plus identification document. So, ayan. So, dito, pipiliin natin yung residence card or kung ano po meron kayo, special permanent resident card, pwede. So, sa atin is residence card lang po. And kung wala kayong my number card, pwede po yung copy of certificate of residence. So, individual number listed. So, yun po yung... So, dito po sa akin guys is wala po akong my number card kasi nag-apply ako and next month pa po yun darating. So pwede po nating piliin yung unable to provide right now. So dito sa baba. So kung meron kayong copy of certificate of residence, so yun po yung tawag na Juminyo. So hindi ko nagkakamali. So pwede po yan kung wala kayong my number card. And since wala pa po tayo, so yan po yung piliin natin. And then click natin yung sa next and start upload. So dito i-follow nyo lang po is mapupunta tayo sa ating browser. I-pinakababa guys, scroll down lang natin. Ayan dito, and click natin yung agree and confirm, then next. Then next natin, then sundan lang po yung ipapagawa dito sa website. Then next natin is pindutin yung payforex, go to payforex app. So back to the payforex app. Pindutin lang po natin yan. So ayan guys, so back to main page, pindutin lang po yan. So may nakalagay na online identification confirmation EKYC review waiting. So hindi po tayo naglagay ng my number document kasi nga wala pa po tayo. And para magkaroon tayo ng 200 coins as initial bonus, pindutin lang po yung account, then P-coin, then magkakaroon tayo ng free 200 P-coins balance as initial bonus. So libre po yan guys. Pindutin lang po yung P-coin balance and magkaroon na po tayo ng libreng 200 P-coins. So pwede natin yung magamit para mapabilis po natin yung ating speed account activation review. So once na confirm natin yung 200 P-coins, ayan, so submit application para mapabilis nga natin yung account activation review natin. Ayan, so activation priority. So once na naka-activate na po yung 200 P-coins, ano po guys, priority na po tayong EV verified ni payforex. So ayan po, sis, naka-guess po yung pangalan natin. So ibig sabihin hindi pa po tayo verified. So dito po kasi nga wala pa po tayong my number card. So pwede po natin yan ipagpaliban if wala pa po kayo. So maghihintay lang po tayo ng ilang araw. So sa akin is kagabi ako nag-sign up and then kinaumagahan is na verified na po ako guys. So once na wala pa pong information dito sa account nyo, ayun meron na. So sa atin is meron na pong pangalan. So ibig sabihin, na-review na po nila yung pinasa natin na residence card. And hindi pa po siya tapos fully verified kasi Wala pa po tayong my number card. And ayun, boom! After ng ilang minuto guys, you have finished sign up. So meron na po tayong PayForex account na verified. So paano ko po ginawa guys na hindi pa po tayo nakapag-submit ng my number card, pero meron na po tayong verified account, at hindi lang yan, meron din po tayong free 3000 yen guys. Ayan, so once na nag-sign up tayo gamit ng referral link sa description, so magkakaroon tayo ng free 3000 yen. So pwede po natin yan i-withdraw or i-transfer or ipapadala sa Pilipinas. So again guys, withdrawal account transfer is kailangan po talaga ng my number. So yung my number natin kailangan talaga para makapag-transact. So dito is pag wala kayong my number card, punta lang kayo sa contact and inquiry form. And yung content natin is papakiusapan natin na i-verify yung account natin kasi nga wala pa po tayong my number card. So pakiusapan natin na nag-request na po tayo ng my number, and next month po dadating yung my number card natin. Then dito is click lang po yung send after nyo po mag request dito sa inquiry form. So again, ito ay request para mapabilis yung verified account natin if wala talagang my number card at hindi pa dumating. So choose file, piliin nyo lang po yung account nyo na naka-review pa, and then saka natin i-send. So yun lang po guys, and then maghihintay lang kayo ng ilang minuto, and then boom, ayan, you have finished sign up. So yun lang po guys kung paano natin i-verified yung account natin kahit walang my number card. So dito sa ATM remittance card, piliin natin yung Lawson card or GP Bank, depende sa inyo guys. So yung GP Bank natin is meron siyang deposit fee na 350 yen per transaction. So yun po yung kaibahan sa GP. So dito po ay nakalagay sa mga 7-Eleven. So di ko alam kung yun lang po ba ang available. So dito naman sa Lawson remittance card, so meron siyang deposit fee na 300 yen per transaction. So syempre sa mga Lawson convenience store po yan guys. Ita-transact natin. So dito naman, pipiliin natin is yung GP Bank and then issued after registration. So libre lang po yung mag-request ng ATM remittance card dito sa PayForex account. So, limited number of cards. So, 6 po yung pwede nating i-request sa PayForex na libre ang ATM remittance card sa PayForex. So, yan. So, first, register your recipient information. So, yung gusto nating padalan sa Pilipinas. So, yun po yung i-register natin. Or kung saang bansa man natin yan ipapadala. So, sa akin is nasa Pilipinas. So, piliin natin yung Philippines flag. Then, bank account, e-wallet, cash pickup, home delivery. So, nasa inyo kung anong gusto nyo. So, sa akin is mas convenient po yung e-wallet. And PayMaya, GCash. So, depende sa inyo guys kung anong gusto nyo. Then, sa akin
po guys is PayMaya, and click lang po yung next, and then ito na po yung what is remittance card. Yes. Pintin lang po yung yes sa baba. Or click nyo po yung X sa taas and para makapag-proceed tayo sa next step natin guys. So, ganun lang after nyo po mag-request ng ATM remittance card. So, ano ang advantage ng remittance card guys is diretso po yan sa papadala nyo sa Pilipinas once nag-deposit kayo gamit yung ATM remittance card. So, ganun lang kadali guys kung paano mag-register or ma-verify yung PayForex account natin ng mabilisan, nang walang may number card. So, pwede nyo pong ipagpaliban, and again, hindi po kayo makapag-transact ng withdrawal once wala pong may number card. So, pwede pong certificate of residence.